Sa hindi malayong hinaharap, ang West Philippine Sea ay pilit na inaagaw ng Kaharian ng Manchuria. Bagamat hindi nila ito makuha sa pamamagitan ng pakikidigma, iba't ibang paraan ang ginagawa ng mga Manchurians para sirain ang moral, komunidad at paniniwala ng mga Pilipino upang masakop nila ang West Philippine Sea ng walang aktwal na digmaan na magaganap. Ito ay sa pamamagitan ng mga taksil ng bayan tulad ng mga angkan ng mga politiko at mga bayarang media at social media influencers.
Sa West Philippine Sea Naval Yard, binigyan ng bagong pagkakakilanlan si Agent Almira. Gagamitin niya ang pangalang Lourdes Reyes.
Commodore, I am reporting to you code number E one zero nine eight nine.
You will be using the name Lourdes Reyes, a reporter of National Information Office. Your I D will be delivered to the delivery box na pinadala sa amin ni Commander. Good luck, Agent.
Thank you, sir.
Siya ay magpapanggap bilang isang mamamahayag. Sa palasyo ni Pangulong Freddy Martinez, nag-file ng diplomatikong protesta ang Pilipinas laban sa Manchuria. Ang protesta ay laban sa agresyon sa Scarborough Shoal at Escoda Shoal.
Oh, hello, Commander.
Ah, yes, Mister President. Actually, nandito ako ngayon sa area. Napakainit po ng sitwasyon dito.
Mm.
Kagagawan ng mga Manchurian Navy.
Okay.
Nandito rin ang mga W P S Defenders. Incognito po kami. Sir, in touch na rin ako sa mga agents ng U S, Australia at Japan.
Good.
Sila rin po, tulad namin, incognito rin.
Matapang na ipinadala ni Pangulong Freddy Martinez ang hukbong pandagat ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Hindi nagpasindak si Pangulong Martinez at sinagot ng buong puwersa ang pananakot ng Manchuria.
Inyong ninakaw ang karapatan naming tunay.
Sa karagatan naming tahanan ng buhay, ang pag-aapi di namin matatanggap. Galit sa puso, handa ng sumabog. Puso'y naghihimagsik para sa bayan, ating ipaglalaban.
Sa huli, napatunayan na ang determinasyon at pagkakaisa ay sandata ng Pilipinas laban sa pananakop.
Philippine President Freddy Martinez's decisive action in deploying Philippine warships to the West Philippine Sea has resulted in a resounding victory against Manchurian aggression. Following reports of Manchurian gray ships harassing Filipino civilian vessels, President Martinez called the Manchurians' bluff, ordering a swift and forceful response.
Shifu, mukhang hindi maganda yung araw natin ngayon.
Because President Martinez fell for the bluff. And Manchuria retreats.
Matapang din pala yung Presidente Martinez mo, ano?
Yes. Oh, I'm depressed.
You okay?
Taas noong isisigaw, W P S, akin ka.